Allan Computer Shop, mga kapisonet, Kuya Allan, sa mga nagpipisonet yan, mga customer, hanap pa nyo ang matibay at subok na keyboard. Meron tayo, ang gamitin nyo ay A four Tech. A four Tech keyboard. Matagal na ito ginagamit ko, twelve years na. Keyboard na A four Tech. Matibay sa pukpukan ng mga naglalaro. Tumatagal. Basta A four Tech. Dito lang sa Allan Computer Shop, may tinda nito. Ang presyo nito, S R P namin four thirty. Pag nag-share uh, and like kayo sa Allan Computer Shop page, may discount kayo. four twenty na lang. Share lang nyo ang aking mga Allan Computer Shop na page, channel. Sundan nyo, follow nyo ako sa, sa aking page. Meron ding uh, A four Tech mouse. Ito, matibay ito. Maganda uh, scroll nito at saka pag-click nito. Yan. two twenty lang. Basta nag-share kayo. D P seven twenty. Ito ginagamit ko sa mga P C ko. Uh, A four Tech. Ito, may combo rin. Combo A four Tech. Keyboard and mouse na. Sa mga mall, six fifty to. S R P namin dito, six forty. Pag kayo, mga kapisonet, share nyo lang ang Allan Computer Shop, meron kayong discount. six forty. Eh dito, kahit six twenty. Kung marami, six hundred bibigay ko. May discount kayo, discount. Matibay ang A four Tech. Ito, uh, advice, gamitin sa mga pisonet pang matagalan. May combo, may individual mouse na A four Tech. Meron ding keyboard lang. Meron din kami ibang klaseng brand. Ito, Firecam, parang mechanical. Uh, R G B to. Firecam R G B keyboard.
Guys, three eighty lang ito. Mechanical, R G B. three eighty. Ah, sa mga followers and customer ng Allan Computer Shop, may discount kayo. three fifty na lang. Mechanical keyboard, Firecam. Kung hanap naman nyo ay yung mga wireless na D U S B. Wireless sa uh, keyboard and mouse. Meron din kami dito, Intelligent Brand, brand K nine zero two. Mga pisonet, wireless to. Doon sa gumagamit ng mga desktop sa bahay. Wireless din ang keyboard. May U S B lang. Gagamit lang kayo ng battery. Wireless. Kaya uh, pwedeng malayo. May nakakasagabal. Kaya maganda to. Wireless keyboard. Mura na to, may discount. five fifty lang. five fifty. Sa mga followers, may discount kayo. Kahit five hundred, bibigay na to. Basta meron kayong share ng aking Allan Computer Shop page. Meron ding uh, Firecam na mouse. Ito, R G B din, Firecam. two fifty lang yan. Basta mga followers and uh, suki ng Allan Computer Shop, may discount kayo. Pakita lang nyo yung share ng aking page. Meron ding mouse na intelligent. Mga budget yan na uh, pambahay lang. one hundred lang to. one hundred lang. Mouse. Para sa mga budget. Pwede sa mga C C T V. Yung mga hindi pampokpuan. Pambahay, pwede rin to. Pang, pang office. Meron din kami mga pang gaming. Ito yung uh, promo. Maganda to. Maganda click nito. Gaming mouse talaga to. R G B siya. two fifty siya. two fifty. May discount kayo. Kung marami kayong bibilin. Habulin nyo ah, habang kukunti lang stock nito. Limited stock. one fifty lang. R G B.
Guys, meron pa isang R G B oh. Ito, matibay din to. R G B mouse. two forty lang. Ay, discount kayo dito. Less ten percent. Mga pisonet, punta na kayo dito sa Allan Computer Shop, Angono Branch. Mga Allan product. Meron din kaming ditong kumpleto ang binibuild na computer desktop. Kung ano gusto nyong spec, merong uh, mid gaming set. Ibig sabihin, pwede sa Valorant, pwede sa mga Roblox. May A eight, may Athlon, may Ryzen three, may Ryzen five. Kung gusto nyo high-end, lagyan natin ng mga tempered glass. Kompleto kami rito. Sa susunod nating demo channel, mga computer desktop naman. O, meron din kami ditong gaming mousepad na malaki. Ayan, laki oh. Ayan. Dito sa Allan Computer Shop meron yan. Malaki to, computer desktop na mousepad. two hundred dito. Pag uh, may share kayo, one eighty. Kung marami, one fifty. Kung marami yan. Malaki to, makapal oh. May tahi sa gilid. Ayan, may tahi. Makapal. Makapal to. Kaya bumili na kayo. Limited stock lang to. Yung dating binibili ng mga kapisonet yan na mousepad, hindi nagtataas ang Allan mousepad. Ayan. Mula two thousand twelve, ang benta namin dito, thirty. Hanggang ngayon, thirty. Pero tumaas na ang presyo nito sa supplier. Galing China. Tumaas na to. Pero hindi kami nagbago ng presyo. thirty lang to, thirty. Ayan. Hello. Guys, kung meron kayong mga requirements sa inyong mga pisonet, kompleto rito sa Allan Computer Shop. Lahat, ultimo maliit na parts and accessories ng pisonet, ng computer, kompleto rito. Ultimo fuse meron, switch, push button, timer, coin slot. Punta lang kayo dito sa Allan Computer Shop. O guys, sa susunod natin demo, paki-share, like ang Allan Computer Shop page.